What's up po sa inyo mga kabarya? Nandito na naman po ulit tayo. Nagbabalik sa channel ko ngayon ang ating i-unboxing po ngayon na ito pong mga bultuhan na world coins. Yeah. At bago po tayo magsimula sa ating video ay nais ko lamang pong batiin kayo ng magandang tanghali po sa lahat pong nanonood. Ayan, diretso na ho tayo. Meron ho tayo ditong uh, uh, dalawang parcel na bubuksan. Kaya ayan, samahan niyo po sana akong i-unboxing itong mga dumating. Ito po ay more than seven kilos itong box na to. At saka ito yung ano, isang order ko po na pasuyo to sa isang buyer ko. Ayan. Kunin na natin yung mahiwaga nating gunting. Yan, medyo mahaba po ito na video ha. Sana masamahan niyo po ako. Kasi ito po ay bultuhan, as in maramihan po ito. Lang ah. Ayan, unahin muna natin tong malalaki. Kasi ito yung nai-excite ako dito sa mga coins na to. Yun. Ayan, medyo marami-rami ho ito. Nasa seven kilos ito. Yan, maraming salamat po pala sa ating eh, mabait na supplier sa ating eh, mga world coins. Napakadami ho nito. Ano to? Meron na agad tayong pakonsuelo. Ayan, tupi na ito. Oh. Ito ay ano to? Ah, Mexican silver ito na barya. Ayan. Meron tayong silver coins. Kunin muna natin itong mga nakatape dyan. Ayan. Labas na natin yung dambuhalang coins. Ang dami ho nito, promise. Ayan, mga common lang naman ito na world coins. Pero at least napakadami nito. Ayun, oh.
Yan ho sila lahat. Ihabuan na natin lahat para makita natin. Aming dala talaga, oh. Ayan siya. Ang laman. Yan po ang laman lahat. Meron pa ba? Meron pa dito natira. Iisa-isahin ho natin yan mamaya. <laughs> Pero hindi ko na masama yan sa video sa pag-iisa kasi napakadami po nito. At yung isang parcel naman, bubuksan na po natin. Ayan. At ano kayang laman nito? Ito yung nineteen ten na silver coin. Ito po ay sold na po ito. Binili ito ng ating kaibigan na buyer, si Sir Aurora Valdevia. Dumating na ho sir yung parcel nyo. Kaya maisasabay natin to sa shipping mamaya po. Yan siya. Ito yung order ko. At ito naman yung kay sir. Ayan, nineteen ten ito na uspi. Mura lang to na nakuha ko. Ayan. Yan lamang po muna ang ating maibabahagi ngayon. At salamat po sa panonood. Meron na naman tayong katimba, timba na world coins. <laughs> Ayan, uh, sa linggo po pala magla-live tayo ng mga pambentang coins. Sana makadalo kayo. Hindi ko lang po sure kung anong oras. Basta ngayong darating na linggo po. Ayan, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa, sa lahat. Ayan, peace.